So, magandang tanghali mga kabraso. Ito po si Tatang Jo. Naka-kompleto. Oh. Face mask, sombrero, at hanggang sa aking paa, nakasapatos. At dito, pasyalan namin yung taniman namin. Mayroon kaming tanim na mga dragon fruits tulad nito. Taniman ng aming amo ko. Pumasok ako ngayon. Pakita ko sa iyo. Meron din kaming Calamansi. Ito. Marami kami dito mga tanim. Meron kaming tanglad. Dragon fruits. Oh, meron pa kaming Calamansi dito, malaki. Ayan. Yung mga garden-garden namin dito. Pa, may mangga pa na maliit. Mga kabraso, pakita ko po sa inyo yung aming tanim na mangga na tatlong puno pero isa lang katawan niya. Excited ako na pagbunga niyan, baka talagang puro ba mangga ang bunga nito kasi tatlo ang ano. Lalagyan ko siya ng pataba at yung pampabunga, at saka lalagyan ko pa siya ng mga ibang dahon ng malunggay. Pakita ko sa inyo, yun ang mangga namin. Oh. Yan. Tatlong puno.
Kuha tayo ako dito. Ito yung aming pampabunga. Ayan. Ilagay ko siya diyan. Tapos kukuha ko ng dahon ng malunggay. Lagay ko dito sa tabi. Saka tabi na. Okay. Ganun lang. Ito mangga pa kanyo. So, karabaw siguro. Itong iba, hindi ko kilala kung anong manggahin ito. Ganun din ang gagawin ko. Bubuhusin ko muna yung mga nilagay kong ibang malunggay. Mga puno yun, mga maliit na mga malunggay. Nilalagyan ko siya ng pampabunga para bumunga. Tingnan mo, tatlo ang puno niya. Isa, dalawa, tatlo. Pero isang katawan. Oh. Pwede ko tiyak ko ang bunga niyan. Baka isa'y mangga, isa'y santol. Joke lang. Subaybayan natin. Kanina, ganun din ang gagawin ko. Yung panahon na ito na bumubunga eh. Kaya paki-subaybay lang mga kabraso at paki-subscribe lang sa Tatang Jo TV. Ito yung maraming puno at saka doon hanggang doon sa baba. Kaya na yun. So, mayroon kami mga ubi-ubi, gabi, tanim dito. Oh.
Oh. Ito pa ang puno niya. Oh. Tulad din kanina. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo ang puno niya. Tapos dito nagkakaisa na sila. Isang katawan. Kaya lang puro mangga. May kasabihan nga kung ano yung tinanim mo, siya rin ang bunga. O siya rin ang iyong aanihin. Edi, kung mangga ang tinanim, bunga nito ay tiyak na mangga din. At yun lang kabraso, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at paki-subscribe sa Tatang Jo TV.